Sa isang maliit na isla sa Key West, Florida, umusbong ang isang problema na bumabalot sa kanilang komunidad: ang mga malalayang manok. Sa kabila ng kanilang masayang anyo at kakaibang charm, ang mga manok na ito ay nagdudulot ng malaking abala sa araw-araw na pamumuhay ng mga taga-Key West. Ang mga manok na ito ay hindi tulad ng mga karaniwang manok na matatagpuan sa mga tahanan o sa mga bakuran. Sila ay mga mandaragit na naglalakad sa mga kalsada, na naghahari-harian sa mga kanto, at kumakain ng kung ano-ano. Dahil sa kanilang mga gawain, nagdudulot sila ng trapiko, pang-aatake ng mga tao, at nababahira ng mga pampublikong lugar ng dumi nito. Ang mga manok na ito, na dating mga alaga lamang, ay naglaho sa pagiging domestiko nang ipinagbawal ang pagsasabong ng mga manok noong 1986. Mula noon, ang kanilang populasyon ay tila nagparami ng nagparami, at iilan lamang ang kumakain ng mga manok na ito. Sa isang islang may lawak na 2 milya kwadrado na walang malaking predator ng manok, nagkaroon sila ng pagkakataong lumaya at magpakalat. Sa pagsisikap na kontrolin ang populasyon ng mga manok, ipinatupad ng lokal na pamahalaan ang mga batas upang pigilan ang pagpapakain sa mga ito. Ang layunin ay mapigilan ang pagiging depende ng mga manok sa tao. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat upang pigilan ang paglaganap ng mga ito. Bilang tugon sa problema, nagsagawa ng iba't ibang mga hakbang ang pamahalaan, kabilang ang pag-akay at paglipat sa mga manok sa ibang lugar tulad ng mga sanktuaryo o retirement farms sa mainland Florida. Sa kabila ng mga alalahanin sa posibleng overpopulation o pagdami ng mga manok sa mainland farms, nagtagumpay naman ang programa sa pangkalahatan sa pagpapanatili ng kaligayahan ng mga tagahanga at kritiko ng mga manok. Sa huli, habang patuloy na sinusubok ang mga solusyon upang matugunan ang problemang ito, mahalaga ang pakikisama at pagtutulungan ng komunidad upang mahanap ang pinakamabisang paraan upang kontrolin ang populasyon ng mga manok at mapanatili ang kaayusan at kaaliwan sa isla ng Key West.